Melissa Ricks, pinabilib ang mga tagahanga sa pagbawas timbang. Ikinagulat ng mga tagahanga at kapwa celebrity ang pagbabahagi ni Melissa Ricks ng kanyang fitness journey sa Instagram. Ibinahagi ng aktres na siya ay pumayat ng dalawampu't isa pounds sa loob lamang ng dalawang buwan, na umani ng papuri at suporta mula sa kanyang mga tagasunod. Nag-post si Melissa ng before and after photos na nakasuot ng workout attire at pinasalamatan ang kanyang doktor sa paggabay sa kanya sa pagbaba ng timbang. Binanggit niya na ang paglalakbay na ito ay nangangailangan ng disiplina at determinasyon, at sinabi niya, "Para ito sa akin, para sa aking mga anak, at para sa aking kalusugan." Paano kaya makaka-inspire sa iba ang kwento ni Melissa sa kanilang fitness journey? Nagpasalamat si Melissa sa kanyang doktor at ipinaliwanag ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na layunin at motibasyon para maabot ang kanyang fitness goal. Ayon sa kanya, hindi na realistic ang pagbabalik sa kanyang dating timbang na isang daan pounds, ngunit nag-focus siya sa mga target na maaari nilang maabot ng kanyang doktor. “Kailangan ng maraming disiplina at gabay. Huwag maging matigas ang ulo. Kailangang madesido kang kaya mo at kaya mo naman talaga," sabi ni Melissa. Ano kaya ang mga pagsubok na hinarap ni Melissa sa kanyang weight loss journey at paano ito makakatulong sa iba na may parehong sitwasyon? Maraming tagahanga at celebrity ang nagbigay ng papuri kay Melissa, kasama na ang mga kapwa ina tulad nina Michelle Madrigal, Aubrey Miles, at Yasmien Kurdi, na nagbigay ng suporta sa kanyang post. Binanggit din ni Melissa ang kanyang layunin na pumayat pa ng tatlumpu't isa pounds, kung saan dalawampu't isa pounds na ang nabawas niya sa loob ng halos walong linggo. Sa tingin mo ba, malaki ang tulong ng suporta mula sa mga tagahanga at celebrity sa tagumpay ni Melissa sa kanyang fitness journey? Bilang isang ina ng dalawang anak, sina Kiara at Micaela, ginawang prioridad ni Melissa ang kanyang kalusugan para sa ikabubuti ng kanyang pamilya at personal na kalusugan. Si Kiara ay anak niya sa kanyang dating partner na si Charles Tojizaki, habang si Micaela ay anak niya sa kanyang asawa na si Michael Macatangay. Paano kaya makakaapekto ng positibo sa kanyang pamilya ang dedikasyon ni Melissa sa kanyang kalusugan at kapakanan?